Andito po kami sa Mokpo Marine Cable Car. <laughs> Sasakay kami ng cable car. Ayun. Maandar na. Wow. <laughs> Ayun na. <laughs> Mokpo. Boarding gate. Wow, ang laki naman ng bear. <laughs> Matangkad pa sa akin. Andun na oh, yung cable car. Start na siya. Ayun yata ang control niya. Oh, umiikot-ikot-ikot siya. Oh.
10명씩 탄대.
Ayan, kulay white naman. In different colors pala sila. Ayun, may red. May red. Oh. Ayun na, lumapag na yung isa. <clears throat> Yan, dyan na po kami Ayan na, nasa white kami Ay, hindi pala kami sa white. Wow! <laughs> Shingihan eh. Ayun, yung nag-iikot-ikot palang red ang control. Wow, ganyan pala yun.
포화도 승강장.
Ooh. Nasa cable car po tayo.
여기서 내리셔서 이제 산책도 하고 이제 그럴 수 있는 시간이 있어요.
Ayun, bababa daw kami dito. Tapos maglakad-lakad dyan and then mag-picture. Wow.
이거 탈 때, 다시 올 때 탈 때 이거 보여주면 되는 거예요?
있어야 돼, 있어야 돼. 잊어버리면 안 돼. 자,
O, akyat kami ng bundok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. May mga bilang pala to. 17, 18, 19, 20. Wow. Hingal na kaagad ako. Ilang hagdan pa lang. Hala, paakyat pa. Wow. Akyat pa dun.
아, 형수 이 정도 계단은 가야지. 54, 55 이렇게 오래 산다는 거요.
<laughs>
이거 한 계단 올라오면 1년 더 사네.
Ito yung picture namin kanina sa cable car. Wow. <laughs> Wow.
밤이 지날까봐 그러지 나는.
Ay, 70 years old. 7-1.
아니지. 83세 죽어야 되는데?
그만 산대.
<laughs> <laughs> 82.
100살까지 가려고.
Daw kami sa ano, mas easier way.
이쪽으로 형님. 여기는 거기서 이리 오시라고 그래.
Doon sana paakyat pa doon. Oh. Ayan, akyat naman kami ng bundok. Hiking, hiking. Kanina naupo lang sa cable car. Tapos ngayon naman mag-hike. Ayan na po yung sinakyan namin cable kanina. Oh. Doon kami bumaba. Oh, yepuda. <laughs> Ayun, hiking, hiking naman tayo ngayon. Huwag lang.